Hi, hello guys. Medyo na stress na ako, guys. Sa mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin, guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko. Tawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na ito, kontakin niyo po yung Dexter Castro. Mag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi na rin po talaga kaya. Hindi na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito. Mapanood niyo po itong video na to. Kaya comment po kayo dyan. Kontakin niyo po yung Dexter Castro. Ako hingi po ako ng paumanhin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet. Pati kapote para po sa inyo yun. Wala pong bumbalubag-lubag dun. Yun po, patawad po sa inyo, Manong Rider. Sana po mapanood nyo to. I love it. I love it.